Hi guys, katatapos lang namin kumain at sabi ng auntie ni David, David, punta na kami sa bahay nila at magkape kami. Yan, yan yung auntie niya.
Naa day mi diri sa auntie sa akong pares. Mao ni ayang auntie kanang nakagisi-gisi og pantalon ba. Og first time din namo diri mo anhi sa iyang balay og bag-o daw ni iyang balay guys. Ayan no. Mga two years pa lang daw sila dito ning balhin unya. Nindot kayo iyang balay kay arang ka aesthetic ba, bag-o kayo tanan og mga style kanang kuan ba kana bang nindot kayo sa mga Instagram Instagramable Instagramable ag iyang mga display ano, magwapo kayo. Sabi ni auntie na videohan ko raw yung bahay niya kasi manonood siya sa YouTube ko, char. Buotan siya guys og gwapa kaayo siya. An ang bale ag iyang bana og papa sa akong husband kay igsuon sila, mga may itsura yung yung asawa nila niya. Nagbuwag na daw sila kay maanay bisyo ba, murag dili na siguro magkasinabot. So kining balaya pinalit ni sa iyang anak.
Yan yung anak niya.
Yan ang duha ka buok iyang anak, yung babae at lalaki. Yung babae may asawa na, nagminyo na unya, ang lalaki may girlfriend pa. Yan yung family picture nila. Ayan, yung gwapo kayo. Yun yung husband niya. Yan, yan yung aking law kung kung kung. Yan, yan yung kung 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 kung, may kung kung kung. Ayan, ang ganda kasi pinag-prepare niya kami ng maiinom. Yan, nag-milk tea ka ng, kuwan ba yung sa, kung sa dinato pa, nag-tea time ba, nga na ba. Gikan mi nangaon atong una nga video na ho. Og sabi niya, punta tayo sa bahay at mag-tea time tayo. At kahit ganyan guys, kahit linggo may trabaho siya guys. So, ayan oh, ang ganda, ang ganda ng bahay niya talaga. Sabi niya, itutur, i-video ko daw kay manood daw siya sa akin. Itong una kong binuksan ay mao nig C R dinhi sa first floor guys. O di ba ang ganda ng C R niya. Ang ang gusto ko kasi yung tiles niya gwapo talaga, bagay sa kana bang C R ba nga mura bitaw kaya mga taga ibang bansa nga C R. O ayan, nandito tayo sa kitchen. O ayan. Hindi naman kalakihan yung bahay niya guys, yung sakto lang yan yung yung kitchen at merong bar na table. Yung uh, bar, bar ang tawag niya no, bar, wine table pala. O ayan no. Yung may coffee time at yan yung mesa. At ito naman ay kung marami kayong kakain at Ito naman sa second floor guys, at dito muna tayo. <laughs> Bumalik ako dito sa itong abri-abri na kuan ba, na display niya. Ang galing. Yung kung gusto mo dito manood sa gitna, pwede rin sa kabila, sa gilid. Ayan. Oh, gwapo no? Nandyan yung mga display nila na mga collection nila ba. Oh, gwapo kayo. Kaso, hindi sila nak-, wa siya diri nagpuyo akong auntie guys. Si auntie ba kay minsan lang siya dito pag may bisita lang. Ah, paakyat na nga pala tayo dito sa pangalawang palapag. Dito na tayo sa second floor at ito yung hagdan papunta sa taas. O, ayan. At pagkapasok mo, ayan, may, may ano din, may sala-sala maliit at merong upuan. Maganda din ang gamit dito guys. Gwapo kayo at merong chandelier na maliit. At doon sa labas, mamaya na yon kasi terrace yun nila, ang ganda. Tapos yan, bulaklak. Pero plastic yan guys. At dito naman guys is yung room ni auntie. Ayan, ay oo, ito yung room ni auntie guys. Mo na iyang kwarto pero dili siya diri kanunay matulog ha. Minsan lang. So ayan, pinatay ko yung ilaw at dito naman tayo sa second floor na C R. Super ganda. Oh my God. Ang ganda ng ano. Yan oh, yung apakan na tiles ba? Yung gwapo kayo. At ang ganda dito sa second floor na C R kasi mayroong tub. Yan, may nga display siya. At yan, gwapo kayo. Yan, may tub siya at maliban sa tub, mayroon ding paliguan sa kabila at yan, C R. At dito naman sa likod ay meron ding kwarto. Ito ay kwarto ng an-, kanyang anak na babae. Pero hindi dito nakatira. Bali, itong bahay na ito ay ano lang nila ba, yung, yung gusto nila dito matulog, mag-stay ba ng mga ilang araw, ganyan. Tas ito, yan. Kwarto ng anak niya ito na babae. Pero may asawa na eh. Tapos, dito tayo sa, balik tayo sa sala ng second floor. Ayan. Punta naman tayo sa third floor.
Number three.
Ayan, number three na ito guys. Ang ganda no? Tatlong palapag ito guys. So ayan, may naka-display dito sa hagdan para may magandang tingnan-tingnan ba. Tapos, yan, may halaman-halaman din. Yan, ang cute, may baboy. Tapos, akyat-akyat. Oh, yan. Pinakita ko lang sa inyo yung hagdan guys na maganda siya. Kahoy nga pala ito, yung parang dumidikit na mga kahoy. Oh, ito yung entrada, yan. Dito ay merong Kung merong maraming bisita is pwede dito matulog.
Ayan, storage. Dito ang loob. May bisita.
At dito yung sampayan nila sa labas. Ito yung mama niya. At sila yung nasa taas yung magkapatid. At dito ay merong bakante ito na room, walang natutulog. Yan yung mga pictures nila. Yung pamilya. Maganda siya nung bata pa guys. Yan, pagkalabas, meron na namang sala dito sa third floor. Third floor, sa tatlong palapag ay meron na naman. Oh, di ba? Ang ganda. Merong upuan, may welcome visitor na sala. At meron isang room dito guys. Ito ay room ng ano niya, anak niya. Oh, pinakita ko lang sa inyo. Ah. Ang galing no, apakan ng mananahi pero table. At ayan oh, mga display nila. Ang ganda. Ang cute, mga collection. Tapos meron ding upuan para magtingin-tingin ka. So, ang cute nito guys. So, yun oh. Yung, ang tawag dyan? Yun, display lang din siya. Pero ang cute niya, basket-basket. Nakukyutan ako. Oh, ayan. Ito yung, ano, bintana sa third floor, guys. At may maliit sila na fish pond. Ayan. Ito ay room ng kanyang anak na lalaki. So, bali dito sa taas, dalawa din.
Kwarto ng anak niya.
Pero isa lang dito sa
Ito yung pangatlong C R.
ang, ang natutulog. Ito naman yung C R sa pangatlong palapag.
Pangatlo.
Pengso in the third floor. So, ayan. Panglalaki yung style kasi dito yung kwarto ng anak niya na lalaki.
Ang ganda, no?
So, ang cute, diba? Okay lang. Ayan, ang ganda ng design. Ayan, may, may sink. Magtututbrush. Tapos yung C R na touchscreen, touchscreen din. Ayan.
Ang ganda, oh.
Ayan, ang cute niya, no? Ayan. Pwede ka magsabit ng mga ano-ano dyan. Magsabit ng damit. Ayan. At dito na tayo, bumaba ako sa second floor kasi nandito yung veranda nila guys. Yung, uh, oh, ayan, hayahay ba?
Hala, oy.
Hayahay kaya ang third, second floor na terrace nila. So, ayan. Ito yung entrada ng ano niya. Ng, ayan, may coffee time at may music. Papakinggan niyo yung music guys. Og ang nakanindot nga dito guys, maliban sa terrace ito, alam nyo ba guys, ang mga bahay dito ay pinalibutan ng palayan. Oh, sa Bisaya pa, basakan. Oh, nagduyan-duyan ko ba? Nindot kaayo siya kay walay hindi kayo maingay kasi mura siya og village dapit kay kabaskan gud dyan na ibahay to libot ang mga balay unya. Kanay nga na walay tao kaayo ba? O nindot ano, kaya na mga bulak.
Oh, nindot. Ganahan ko sa tiles kanang ingana nga kulay pula nga tiles. Nya nay mga halaman, gwapo kaayo. Nya nay music nya magkape ka, arang kanindot oy. Ah, ito yung gusto ko na bahay ba. Ganahan ko ingani nga balay pohon ug ihatag sa Ginoo. Oh. Ah, nindot kaayo mga bulak niya. Oh. Nindot jud ang mga dili lang bulak, kanang halaman ba, mga green green. Oh, kana oh, kani nay ngani kanang kani yellow. Nay daghan ingani ang Lola Daming sa una gilibot sa balay, murag gihimong koral, ang gwapuha sa una oy. O na pod si aning mga unsay tawag aning mga kana, hindi kalimot ko oy. Oh, ug kanang manaol, manaol sa kasya sa probinsya. Oh, ayan. Ug padong hapit nami mouli ani guys. Taod-taod pod ilang pakigtabi no, siguro modagan pog mga four hours kay ning uli mi mga padong na alas singko. Og kani harang gi-video-video, ayan, naghugas mi nang hugas, ay wala pa pala. Magligpit pa mi ani dapit nag-istorya pa sila. Og human nami nanghugas ani guys, human nami naglimpyo kay mouli na mi ani. Og mao ni iyang mga plato nga platito og cup nga gamay kung magkape ka, kung magtea ka. Arang kagwapa no, mga cute ingani ba. Nindot jud, ganahan jud ka moinom sa tea og kape kay mga himos kaayo mga platito og baso nga gamatoy. Tapos nakagawas na mi ani guys, mao na ang iyang car. Unya mao na ang second floor og third floor, mao na iyang balay. Og diara ang kabaskan guys, mao ni nakanindot, mao ni giingon nga Yilan Country.
Og pagkahuman day ani guys, nami gihapit nga park gamay.
Nindot kaayo ba.
Gamay lang siya og ninghapit sa mi sa pagkahuman ninghapit mi sa night market nila og kana ning palit mi nga gagmay nga food, ginagmay lang yan kana miswa among gipalit diri ako ana, pero walay lami ilang miswa guys. Mas lami diri sa New Taipei. Og kana mao ni ilang night market og kini oh, famous ni siya guys. Og kini mao ni og diha na mi sa hotel.
Ito yung pinto. T V. Ang lawak, no? Tapos yun may table.
将伊佮江文清两个讲的， <laughs> 啊，伊家己去外口厝。
Yan, may upuan. Ito.
无啦，伊是伊时才转来。
May ref din.
啊，这摆阿珍这间用做工作室，遮的厝。
Tayong damit.
啊，伊若朋友来，拢踮咧遮聚会。
Wow, my God.
啊，欲敲予阿珍欲共你讲话，结果阿珍遐的讯号有够歹啦，
Meron din extra higaan, guys.
讯号拢无 法度，无法度用。
Yan, laki, no? Tapos ito yung toilet. All over. Yan. Ganda. Oo, ang laki. Yan, wow. Kompleto sila, oh. Hala, ang dami. Ang dami. Yan, titirahin natin yan mamaya. Yan, wow. Yan, may bathtub din, guys. Ang laki. Tapos dito, meron pang banyo. Ang laki, oh.